Kung ikaw ay nangangaral lamang ng mga mensaheng hindi tungkol sa deliverance o pagpapalaya, sa kapangyarihan ng Diyos o anointing, karamihan sa mga mananampalataya ay magmamahal sa iyo, papalakpak sa iyo, at maninindigan kasama mo. Ngunit kapag ipinamalas mo ang kapangyarihan ng Diyos, nagpalayas ka ng mga demonyo, nagpakawala ng anointing, hinayaan mong kumilos ang banal na espiritu ayon sa kanyang nais, at nangaral ka ng mga bagay na hindi komportable sa tao tulad ng bagong alak, anointing, deliverance, o pagpapalaya, kaayusan sa simbahan, at ministeryong propetiko, marami ang magagalit sa iyo at magsasabing hindi ito mula sa Diyos. Kayong mga nasa bagong alak, kailangang magising kayo sa katotohanang ito. Kailangan ninyong malaman ang realidad sa loob ng katawan ni Kristo. Kayo ang dapat maging iba, manindigan ng matatag at walang hiya-hiya kasama si Jesus. Buksan ninyo ang inyong mga mata upang makita na may mga hindi naniniwala, ngunit may mga naniniwala rin. Ako ay maninindigan kasama ang mga naniniwala. Hindi ko aalalahanin ang iniisip ng iba. Hindi ko ilalagay ang aking pandinig sa mga negatibong sinasabi ng iba. Ako ay maninindigan kasama si Jesus, maninindigan kasama ang Revival Army, at itutuon ko ang aking paningin kay Jesus at sa napakahalagang gawain na ipinagkatiwala niya sa akin.